Good morning mga ka-fam! Katatapos lang pala namin sumamba ng time na yan. Tapos naisipan namin mamasyal-masyal. Kaya nag-stop over muna kami dito sa isang tindahan. Tapos namili kami ng aming maiinumin. Tapos yung mga makutkot ng mga bata. After nga namin bumili ay nagpagasolina na lang kami para hindi na kami maya-maya nag-i-stop sa mga gasolinahan para tuloy-tuloy yung biyahe namin. Siguro aabutin na naman ng isang oras yung biyahe namin papunta dun sa pupuntahan namin. Biglaan nga lang tong gala namin mga ka-fam, wala talaga sa plano namin. Alam mo yung mga lakad talaga na hindi pinaplano, yun talaga yung natutuloy. Buti na nga lang at hindi ganun kainit yung panahon kaya ang ganda nga rin ng biyahe namin.
Bantayan City. Bantayan Park.
Ayan guys, dito na kami sa Blue Lagoon. Rock formation. Oo nga, dito. Ay, meron silang mga kwarto. Pwede kang magstay dito. Overnight. Ganda dito guys. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan yung rock formation. Mahal! Psst. Ang laki ng ano guys, oh, ang laki ng bato. Yan, sobra. Yan. Yan, tapos harap niyan, ano na, Pacific Ocean. Ano, oh. Dagat Pasifiko. Ganda. Papunta tayo dun sa may tulay. Picture-picture tayo dun. Yun. Yan. Dito na tayo sa tulay, guys. Dito tayo dun sa malaking bato. Ayan, oh. Malaking bato na yun. Ayan, so dito na tayo, guys. Ayan, kalalaki ng alon. Lalaki ng alon.
Ano na kasi to guys, dagat Pacifico. Pacific Ocean. So ayan yung rock formation. Ayan o. Laki ng ano. Laki ng bundok, tangkad. So ito talaga yung ano dito, yung pinupuntahan, yung rock formation. Lalaki ng alon. Grabe. Yang ayan o guys. Malalim yan dyan siguro ano.
Malalim yan. May butas sa ano. Dati dyan yung mga ano, sila, swimming yan eh. Yung anak ni Binya, nakita ko sa post niya eh.
Oh. Grabe oh.
Ang daming fish oh. So, punta tayo doon sa kabila.
Wag, may mga bata.
Pwede yan dyan, mahal doon sa bundok ko.
Wag na, mahal, delikado.
Doon ka sila, oh, sila ate.
Picture tayo dito.
At syempre guys, hindi mawawala yung picture taking. Bago kami umuwi ay nagpicture-picture muna kami para meron kaming remembrance na nakapunta kami dyan. At sinulit na talaga namin guys na makapag-picture ng marami dyan kasi minsan lang tayo makakapunta sa mga ganitong lugar na super ganda. At hindi na rin kami nagtagal dun guys, umuwi na rin kami agad. Ayan, eto nga yung time na bumabiyahe na kami pauwi sa bahay. Dito na nga kami sa pier guys. Ayan, kailangan muna namin isakay yung motor namin pa sa isang bangka para siyang malaking bangka na kinakargahan ng mga motor. Ayan, diyan kami sumasakay para makatawid kami sa kabilang isla.
Ayan.
Tara, tara. Kasi Papa, si Papa. Dali. Okay ka lang.
Papa?
Yan, luto tayo ng ano guys. Kararating na namin sa bahay. Ayan, magluluto tayo ng ulam. Ito yung ulam natin. Paksiw na isda. Ayan, lamadang yan guys. Tapos ito, yung iba, ano natin, kilawin sa gata. Ayan, binabad na namin sa suka. Tapos lalagyan din natin ng pipino. Ayan yung ano natin, yung panglahok natin. Ayan, kain tayo guys. Ito na yung ating kilawin na tawag dun yung lamadang. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ng isda na yan. Pero tuna din siya. Tapos, ayan yung itsura niya. Tapos, paksiw na may okra. Ayan, kain tayo. Tapos, ayan, kanin.
Lamadang.
Kain tayo.
Lamadang, dang lama.
Kain tayo guys. Ayan, nagluluto ako guys ng kamote fries. Ayan. Tapos meron na ako naluto doon. Ayan, favorite kasi ng mga bata to. Ayan. So, eto, last na salang na lang eto. Ayan, konting sugar lang yung nilagay ko. Para hindi gaanong matamis. Sakto lang. Grabe, nakakapagod yung ano namin kanina guys. Yung biyahe namin. <laughs> Nakakapagod sobra.
Yan. Hello, Maning!
Wala ang anak.
Asan na yung baby mo? Wala na. Nawala.
Buntis.
Kandawala na yung mga anak niya.
Ano yun? Buntis.
<laughs> Kawawa yung mga anak niya. Bigla lang nawawala. Hindi namin alam kung saan pumupunta.
Buntis siya.
Buntis na naman siya. Muning! Hi!
Meow.
Hindi namin alam guys kung saan pupunta yung anak niya.
Huh? Di mo meow.
Bigla lang nawawala.
Meow.
Ayun yung bahay niya. Oh. Yeah, malapit na maluto yung ano natin guys.
Bro.
Kamote fries. Ayun oh.
May tae ka.
Tapos, isang ano na lang.
<laughs>
<laughs> Yung mingming. Isang salang na lang. Naglalambing si Muning. Ito, isang salang na lang guys. Ayan oh, dami na natin naluto. Yarn.
Bagong luto.
Yan.
<laughs>
Bagong luto. Yan na lang yung last na lulutuin natin.
Sarap nito guys, oh. You want?
<laughs> Yan.
Woo! Yarn. Yarn, wala lang yarn. Basta yan, walang yarn. Hello, mami.
Pawis na ako.
You need paypay.
Okay lang. Last na lang naman na to. Yan. Last na yan. Yan na yung hapunan namin, guys. Tapos meron tayong nilagang ano dun sa ba. Yan na yung hapunan namin.
Sarap niyan, guys.
Merienda na.
Gusto
Ayan, luto na po yung ating kamote fries, tapos yung ating nilagang saba. Ayan, kain po tayo. Ito na yung hapunan natin.